Morning mga kaibigan at aking mga taga-subaybay dito sa aking uh, YouTube channel. Ngayong umaga ay meron po kami pupuntahan na uh, uh, bibigyan namin ng tulong. Kasama ko ang aking uh, wife, si Sister Evelyn, at ang ating pinakamamahal, si Consi <laughs> Jun Bugaoan. Say hello. Oh. Maya-maya lang po, matutuklasan nyo kung, kami po, kung saan kami pupunta at kami magbibigay ng pansin sa mga taong dapat bigyan ng tulong. Kami magbabalik sa ilang sandali lamang.
Good day to all of you guys all over the world, and once again, welcome to my YouTube channel. Ngayong umaga kami ay muli tutulong sa aming kapwa, ang aking advokasya, at kasama ang aking pamilya at aking mga kaibigan. Kami magsasadya sa dalawang biyuda na higit na nangangailangan ng kalinga at pansin ng lipunan. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to tap the notification bell icon para lagi kang update sa mga susunod ko pang videos, mga kaibigan. Watch this vlog till the end.
Dito na kami, pupunta kami sa aming subject ngayong umagang ito. At uh, bibigyan namin ng konting tulong sa pamamagitan ng ating kaibigan si Consi Jun Bugaoan. Kumusta kayo? Saan tayo pwede? Ano? Oh, kumusta? Oh, si Consi, oh. Oh. Kumusta kayo?
Okay lang po, may Clorox po yung kamay ko, naglalaba po ako eh.
Oh. Oh. Ah. Ito yung bahay niya. Okay, okay. Ito muna tayo. Dito muna tayo.
Oh.
Ito ang tahanan ng ating tutulungan. Ito ang nakapaligiran niya. Ito ay Barangay Malaya dito sa bayan ng Santo Domingo. At gusto ko rin ipakilala sa inyo ang nag-wish para sa kanya.
Pangalan mo?
Mirasol Hilario po.
Mirasol Hilario ang nag-wish para sa kanya. Kaya sa umagang ito, kami tayo'y mapalad at uh, nakasama natin ang ating uh, uh, municipal uh, councilor na si Jun Bugaoan. Say hello nga, Konsi.
Hello po, good morning po.
Uh, at ganoon din kasama ko ang aking pamilya,
Morning po.
si Sister Marie,
Hi, Sister Marie, good morning po.
ang ating uh, kaibigan from Canada, <laughs> si Sister uh, Evelyn uh, Tagle.
Good morning po.
At uh, ngayong umaga, isang pagkakataon na kami makatulong sa aming kapwa at uh, nabigyan namin ng pansin. Ano pangalan mo, kapatid?
Hi, Heidi Escombien po, sir.
Aida?
Heidi Escombien po.
Ay, ba? Ilan ang anak mo?
Dalawa po, sir.
Halika, halika, dito ka.
Isang taon saka po isang
Mm.
Ito, kami, nabalitaan ko nga, ilang, uh, mga ilang buwan na nakakaraan, konsi, yung asawa niya, namatay.
pito. Tatlong buwan po, sir.
Ay, opo.
Pwede ba paki konting uh, background lang kung paano namatay asawa mo?
Natuklaw po siya yung magpapatawak po sana dun sa may...
Ah, siya po yung naka ah, siya, siya po yung nakagat ng ahas
Hmm.
Opo.
noon.
Mga katwid, mga kaibigan, namatay po ang kanyang asawa ng dahil sa tuklaw ng snake. Dito lang po, sa uh, mga ilang kilometro lang mula dito sa kanilang kinalalagyan.
Malayo po, sir, doon po sa may...
Uh, mga sa, okay.
Ano po siya, sa may Villa de Guzman po.
Uh, naiwan ng asawa mo itong mga bata na to.
Natuklaw.
Ha?
Isang taon po saka po.
Ang pangalan nito?
Princess Escombien po.
Ito.
Prince Harold po.
Okay. Nag-aaral na siya. At ito, Konsi, mga naulila.
Opo, sir. Grade two po. Hindi pa.
Kaya ang layunin ng, <laughs> ng aking advokasya, lingapin yung mga nangangailangan. Lalo tigit ito eh, balo eh.
Opo, wala pa pong trabaho, sir.
Ah, minsan kasi marami kami pinupuntahan sa tulong ng aking mga kaibigan, talagang tinutulungan naman kami mapalad, nakasama ka ngayon sa ating uh, paglingap sa mga mahihirap.
Di po pwede humanap.
Hindi kami mayaman, pero uh, gusto namin tulungan ka sa abot ng aming makakayanan.
Opo, sir. Maraming salamat po sa tulong.
Ngayon, uh, anong masasabi mo, Sister Evelyn, sa kalalagayan niya?
Uh, yung sasabi ko lang ay patuloy lang ang buhay, talagang gano'n, ano na lang. At uh, pagsikapan natin na uh, buhayin mo yung iyong mga anak at uh, manalig sa Panginoon. At Panginoon lamang talaga ang ating kakapitan at lalapitan sa mga ganitong pagkakataon. Andyan din naman ating ang Mayora, ang mga
Opo, opo.
Papa.
kagawad na handang tumulong sa mga ganyang uh, mga nabibiyuda.
Uh, konti, konting message para sa kanya.
Um, siguro po ang message ko kay ate, siguro ganyan talaga. Ah, ang sabi nga natin, ang buhay talaga, ah, hindi man sinisilang, sisilang pa lang yung tao, may nakatakda na rin yung kanyang kamatayan.
Mm, ah, tama.
Nagkataon lang na yung mister mo talaga, doon sa paraan na doon talaga siya kukunin.
Ah, pasalamat tayo at, at ah, andito, ah, hindi man nagtagal yung buhay ng asawa mo, biniyayaan ka naman ng Diyos ng dalawang anak na kapalit para sa iyo.
Hmm. Ah, tama.
At sa amin naman sa L G U, tulad ng sinabi po ni Ma'am, ano po, ang local government naman po ah, laging handang tumulong, siyempre sa pamamagitan ni Mayor at sa ating mga sanggunian at kay Vice Mayor.
Amen.
At sa akin naman po, ah, ah, gagawa po tayo ng tulong ah, para sa inyo.
Ah, ayan.
At meron po akong konting maitutulong para sa pamilya mo.
Ah. Ah. Hmm.
At ah, bagamat hindi ko po sakop ang committee ng ah, health o ano ah, D S W D, maaari kitang irekomenda para malingap o maalagaan yung iyong mga anak.
Ah, pa, ah. Ay, para yung mga bata. Ah.
Ano? Uh, i-recommend kita para kung meron tayong ah, dagdag puhunan na pwedeng maitulong na pangkabuhayan para sa'yo, i-recommend kita, kukunin ko yung pangalan mo, ano, at para may, may recommend kita, ano, kung ano man yung maaari nating maitulong para sa'yo.
Ah. Ayan, malaking bagay yun, ha?
Ano, at lalapit din tayo sa ating ah, kagalang-galang na Congresswoman Mika Suansing, oh, para matulungan ka kung ano yung pwedeng ah, tulong na maibigay sa katulad mo na single mother.
Mika, yan, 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 yan. Ah.
Ano?
Okay.
At i- i-apply na rin kita, ha? Ah, kukunin ko yung pangalan mo, detalye, para i-apply kita sa S W D para sa mga single parent.
Hmm.
At ang ah, pagkakaalam natin, meron ditong mga ah, tulong na ibibigay para sa katulad mong mga single parent.
Tama, okay.
Yung ate ko rin po, single parent po.
Sa pagkakataong ito, Konsi, ano, alam mo ba ang nag-wish dito eh, ganun din na nangyari? Ila, ilang taon na, halika nga rito. Ilang taon nang namayapa yung mister mo?
Apat po anak.
Ito, nawala din ang kanyang, yung, uh,
Mm. Mm.
Classmate niyo po yun eh, si
oh,
Oo, si Crisano.
Rizal po.
ha?
Oo.
Ito siguro eh, kung anong may bibigay natin sa sa mga darating mama, idadamay na natin.
Opo.
Kasi ito yung nag-wish.
Opo, sige po. Opo, opo.
Oo, ha? Oh, eh, parehas sila ng kalagayan. Wala yung mga kanilang mga mahal sa buhay. Nag-iwan ng mga alaala, yung mga anak. Ah, kaya tayo mapalad, ha? Ha? Ay, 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 anong masasabi mo kay Konsi?
Maraming salamat po, sir.
Hmm. Okay
Walang ano man po.
Maraming salamat.
lang yan.
Bayaan niyo po at uh, kunin ko po yung mga pangalan ninyo, ano, at
Ah, ah.
Kuya, salamat.
mailagay natin ah, para maikon natin doon sa panawagan.
Okay, ngayon, eh, eh, gusto ko ipakita natin kanyang munting tahanan. Ito'y, Konsi, ito'y housing ng ating government, eh, na mapalad sila.
Opo, opo.
Oh. Eto. Halika, Aaron, pakita mo. Maganda naman ang kalagayan, hindi naman sila lubhang uh, kaabag-abag.
Opo.
Ayan, ah, oh. Ito yung kita mo yung mister niya. Ayan, ayan, ayan.
Oo, ayun yung namatay na asawa namin.
Ronald Escambiel po, ma'am, yung pangalan.
Ayan, ayan, ayan. Okay.
thirty-five pa lang.
Okay. Oh. Ngayon, eh, pakikita ko naman sa iyo mga tulong na pinagkaloob ng ating mga kasama mula sa aking pamilya, sa mga talagang nag, uh, tumutulong sa aking advokasya. Ito sila.
Ah, ito. Kang iyak. Ah. Ito.
Opo. Maraming salamat.
Opo, ito, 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 ito. Ayan ha. Pasensya ka na.
Opo.
At ah, uh, uh, labas mo, labas mo yan.
Sumabog yata yung mga may mga
Ah.
Ito yung sa amin ni Sister
tinapay yung anak mo dito.
Uh, ito, ito.
Malu.
Meron kaming isang kapatiran na nagpadala rin ng tulong sa iyo at
Sa church namin na galing.
Sumabog eh. Oh, ayun pa yung iba.
makikilala mo rin siya. Ano? Okay, ayan.
Taga Malayan.
Bahala na kayo.
Andun pa iba, sumabog.
Uh, ha? At uh, ito si ating kapatid. Ako yung nagpapasalamat sa iyo. Halika, halika rito. Kaibigan namin to. Ha? Ano nag-wish sa kanya? Kung ano man ang makaka- makakamta niya sa ating bayan ng Santo Domingo sa pamamagitan ni Consi Jun, kasama ka. Ano? At uh, sa umagang ito, gusto ko sanang magbigay ng isang, uh, isang prayer para sa inyong dalawa sa pamamagitan ng aking kapatid. Hindi, wala na akong kinalaman kung ano reliyon kayo meron. Ha? Ang importante, ang pag-prayer, opo, ng ating kapatid, sa Sister Evelyn.
Basta tayo mananalangin. Walang relihiyon tayong dala-dala. Basta tayo lalapit sa ating Panginoon.
O Sister Evelyn, short prayer.
Oh, yeah. Salamat po, Panginoon, Lord God. Ah, ayon sa mga salita mo, Lord, sabi po doon, I give thanks to the Lord for He is good, for His mercy endures forever. So ang kahabagan ng Panginoon ay magpasawalang hanggan. Kaya sa umagang ito, tayo ay magpapasalamat at mananalangin sa ating Panginoon. Tayo po ay magsiyukong lahat at uh, uh, damhin natin ang presensya ng Panginoon dahil siya po ngayon ay nasa kalagitnaan natin.
Opo.
Lord, uh, we thank you, O Lord God, sa lahat ng mga biyaya at pagpapala, Panginoon, na tinatanggap po namin sa araw-araw. Lord, kami po ay andito ngayon sa tahanan po ng uh, aming kapatid, Panginoon, na uh, mga nakatira po dito sa housing. Panginoon, amin po inilalapit sa iyo ang kanilang mga buhay. Lord, pagpalain mo po sila, bagamat sila po ay wala ng mga kapartner sa buhay. Gabayan mo po sila, Panginoon, upang ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan ay matugunan, Panginoon.
Opo.
Alam po namin, Lord, na ikaw po yung a great provider naming lahat, Panginoon. Sa iyo po nagmumula lahat ng kung ano man meron kami. Salamat po, Panginoon. Ilayo mo po sila sa anong mga kapahamakan, anumang karamdaman, anumang sakuna, Panginoon. At ang lugar nito, Panginoon, ay iyo pong pagpalain, Lord. At uh, ilayo sa anumang mga kasamaan at lahat ng masasama. Salamat din, Panginoon, sa nangunguna sa amin, ang aming kapatid na si Brother Alwin, ang kanyang pamilya, Sister Marisa, Brother Aaron and Joshua, at higit sa lahat po sa uh, kagalang-galang na aming kagawad, Panginoon, na si Jun na Bugawan, na nakasama po namin ngayon at nabigay din po ng tulong.
Yes.
Lord, salamat sa mga tulong na ito. Pagpalain po ang buhay ng bawat isa, O Lord God. Uh, gayon din po aming mayora, Panginoon, na Ah, inaasahan po namin na makakatulong po sa mga anak mong ito, Lord God.
Opo.
Tinataas po namin sa iyo ang lahat ng kanilang mga buhay. Maghari ka sa buhay ng bawat isa. Pagpalain mo po ang bawat isa, mga pamilya namin, Panginoon, Lord God. Pamilya po ni Mayora, pamilya ni Bro Alwin, lalo't higit, Panginoon, yung pamilya ni ah, Brother Jun, oh Lord God.
Mm. Po.
At ang pamilya ng mga nakatira dito, Panginoon, pagpalain mo po at ibigyan po ng maraming blessing at ah, ah, dagdag na buhay and maayos na kalusugan, Panginoon. Lord, ah, nawa yung mga naitulong namin ito ay magamit po nila, Panginoon, sa kanilang ah, mga pang-araw-araw na buhay, Panginoon, Lord God. Magkaroon po sila ng kagalakan sa kanilang mga puso at higit sa lahat, Panginoon, dalangin po namin na makakilala po sila sa iyo bilang kanilang Panginoon, tagapagligtas.
Yes, Father.
Panginoong Jesus, ikaw po ang amin pong ah, ah, itinataas sa aming kalagitnaan ngayon, Panginoon. Pagharian mo po ang buhay ng mga itong mga anak mo, Panginoon, na nangangailangan ng habag, ah, tulong mo, Panginoon.
Opo. Yes, Father.
We thank you, O Lord God. We praise you. Binabalik namin sa iyo ang aming pinakamataas na papuri at pasasalamat. In Jesus' mighty name, amen.
Mga kaibigan, bago kami magwakas dito sa aming vlog na to, gusto ko marinig ang message na nag-wish. Ito yung nag-wish, oh. Yung may para dito. Anong masasabi mo na yung tinupad ko wish mo?
Maraming maraming salamat po sa lahat ng bigyan po sa kapatid ko.
Ah.
Malaking bagay na po at malaking tulong na rin po.
Okay.
Kapatid ko.
Uh, ganun din, nais ko rin samantalahin ang pagkakataong ito sa presence ng ating kagawad na Jude. Salamat, uh, Konsi, ha.
Thank you rin po. Thank you po.
Ito yung malaking bagay. Sa totoo lang, ito hindi panahon ng kampanya, hindi
Thank you po. Oo.
Mm.
panahon ng anuman. Subalit ginawa man tungkulin mo ang pagmamahal sa kapwa ay ibinigay mo sa kanila. At salamat din sa aming kaibigan, si Sister Evelyn Tagle, at sa lahat ng mga sponsor uh, sa aking buong pamilya. At uh, bago tayo magwakas, katulad na nabanggit ko, mga ilang buwan na akong naka-schedule dito. Subalit sa, ka, sa dami ng aming ginagawa, katulad ng aking kaibigan si Konsi, ay ngayon lang namin nabigyan ng pansin. Salamat sa pagkakataong ito. Ituloy mo ang buhay mo, ang mga na, anak mo, ang mga anak nyo, ha? Pag-aralin nyo, mahalin nyo, sapagkat kailangan nyo ang mga pamana ng inyong naiwan na mga mahal sa buhay.
No, mana.
Maraming salamat sa umagang ito, mga kaibigan. Naway ito maging inspirasyon pa rin sa ating lahat na kung tayo tutulong, gagawin na natin ngayon. At ganun ng ginawa ng ating kagawad ng bayan, tumulong siya sa higit na nangangailangan. God bless to all of you.
Sister
Oh.
Papasalamat po ako sa Panginoon at nagamit po tayo para makatulong po sa ating mga kababayan. Ano po, tayo naman po eh, laging bukas sa aming tahanan.
Opo, eh.
At handa pong maglingkod anumang oras para po sa inyo.
Okay po, ito ay pagpapalain ka ng Panginoon.
Salamat po, maraming salamat. Thank you, Lord. Salamat po sa ating
Ha? At dito sa ating nasasakupan na tong bayan ng Santo Domingo, alam ko may magaganap na pagbabago sa iyo, aangat ang iyong career dito sa bayan ng Santo Domingo.
Opo.
God bless.
Thank you po. Thank you po.
Hello, Sister Malu. Kasama ka dito.
Uh, sino-sino gusto mag-shout out?
<laughs>
Uh, Sister Malo, Pastor Bear, at lahat ng team Mainit.
Ah, Sister Malu.
How are you? <laughs> Okay po.
Hi.
H A Y.
Ah, cellphone number mo.
zero nine five five.
Ma, ipasasama ko kayo. Ano?
Wala pa ba, wala ba kayong natatanggap sa D S W D ngayon? Okay, sige, nasa pamamagitan ni Consi.
Oo. Ah, ganito, ah, mag-apply tayo. Pwede naman uh, mag-call tayo sa D S W D. Ah, Monday, pwede kayo doon. Ha? Ah, punta kayo doon. Ah, ibigay ko yung cellphone number ko, tawagan niyo ako para masamahan ko kayo.
Ayun, nasa best. Uh,
Para makuha kayo sa, sa D S W D, ano, para sa, halimbawa may programa po, ah, may, may bibigyan namin kayo. Ayan, tutulungan ko kayo, ha? Ayan.
Salamat po. Salamat po ng Thank you po. Maraming maraming salamat po sa tulong.
Dami po kasi na may mga programa naman kami pwedeng ilagay sa kanila. O may mga programa kami, bayaan nyo pati sasangguni ko kayo ni Congresswoman para matulungan yung mga solo parents natin.
Mm.
At matagumpay.
Ah.
At saka yung ano, minsan siguro.
Good morning po.
For watching this vlog, mga kaibigan, naway muli nakapagbigay ako ng isang inspiration para sa inyo na kung nais na makatulong, gawin na natin ngayon. God bless to all of you.